May dumating pong regalo para kay Bombay. Ayan. Sige, bay. Gisiin mo dyan, bay. Yan. Anong laman, bay? Bay. Bukay mo daw, bay.
Bay, kasya yan sa akin.
Ay, wow.
Oh, kasya yan kay Onyok.
<laughs> Ang ganda. Ay, akala ko kay <laughs> Bombay. Akala ko po kay Bombay. Daw, tingnan mo daw.
Bay, tara muna, bay.
Parang pang kay Onyok siya, bay. Lagay mo sa taas, hindi sa taas nung ano, damit, nung short. Ayan po, merong yellow damit na ternuhan. Tapos meron ding ano,
Army green.
meron din isa pa. Ayan. In-unbox na po ni Bombay. Akala ko kay Bombay.
Baka sa akin garo ni Siri.
Pero, ha?
Baka di mo sa akin ni Siri. Tayo mo asil baga sa dito.
Ah, oo. Ibibigay natin, bay, pag dumating dito. Pag pumunta dito. Ayan pa. Meron pa.
Bado lang may paano siya.
Ibukasan mo, bay. Yan. Lagay mo din dyan. Ayan, mga bag po. Ay, mga damit po. Tsaka meron pa. Ayan pa, ayan. Ano yan? Yan. Buksan mo daw, bay. Ayan. Ah, may terno din po yung isa. Ayan. Bali, tatlong damit po na terno.
Kulo.
Ayan. Sige, bay. Tingnan mo kung ano yan. Buksan mo. Tingnan natin kung ano yung laman.
Ay, kala ko bado. Mga bag lang din garo iyan sa na bag.
Ay, ang cute. Daw.
Akin yan.
Ay, ang cute, boy.
Ay, hindi. Kay Ibon. Kay Madeline po yan. Ayun po may mga name.
May pangalan pala siya, Madeline. Daw, ayusin mo daw, boy. Tingnan natin. Yan naman, kulot. Si Bombay na talaga yung nagbukas kasi siya yung gusto niya siyang magbukas. Ayan. Mga maliliit pong bag. Ayan, sinukat na po niya, oh.
Ang cute po niya.
Sinukat na po niya.
Lagay po ito ng cellphone.
<laughs> Tama po, pang cellphone.
Very little bagay lang.
Tapos pang wallet. Tamang-tama lang. Ayan naman.
Aesthetic.
Patingin daw ba niyan? Yan naman po, parehas lang, pero iba ng kulay. Yan naman is kulay black. Ayan. Isang. At, syempre, meron din po si Onyok. Ayun ba yung may pangalan ni Onyok?
Ay.
Ayun o, yung isa. Yan. Bigay mo kay Twini, bay. Kay Twini yan, nakalagay. Nakalagay bunso. Ayan. I-check talaga ni Bombay lahat. Gusto niya, siya yung magtitingin.
Tama oh. Alam po nung nagbigay na maliit ako. Gentle little woman.
Maliit ka kasi, be. Ayan naman.
Masyadong binubuka ni Bombay. <laughs> Kala niya siguro may laman. <laughs> Ayan naman, kanino yan? Ang nakalagay po dito ay Onyok. Daw, tingnan natin. Siya na po yung nagbukas ng para kay Onyok at si Bombay na rin po yung pag pumunta po dito sila Onyok, kasi nag-uwi dun sa kanila kasi may patay yung ano, pamilya ng lalaki. Kaya andun sila. Tapos, ayan. Ano yan, Bay? Why? Ay, may nakita akong ganyan.
Ay, ang cute!
Laruan ni Rabay. Di ba nagana yan?
Oo. Oo, wait lang.
Nasalita yan. Ay, may ano, may charger. Natatakot dyan si Onyok. <laughs> Natatakot dyan si Onyok.
Tapos tingnan natin, guys.
Ayan. Itetesting po ni Kulot. Doon na may saksakan dyan. Yan, dyan ka na, oh.
Ito, oh.
Dito ka nga.
Hello, hello.
<laughs>
Hello, Bombay! Bombay! Bombay!
Tanungin mo ba ikaw ang pangalan niya, bay? <laughs> Ay. <laughs>
Nabulod. Onyok! Bombay!
<laughs> Ano si Bombay, parang ano ito eh, siya yung bata, siya yung na-excite. Bakit anong mukha, anong pangalan niya, nasalita eh.
Yo, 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 yo!
<laughs> Yung expression po ni Bombay. Ayan po yung ano, yung para kay Onyok. Cactus. Ano nga ito?
Cactus, oh, cactus yan.
Cactus lang alam ko eh. Cactus. Napanood ko to kay Rabay. Yung video ni Ate Jack tapos ni Rabay.
<laughs>
<laughs>
Bombay! Oh, salita ka ba? Dali, gagayahin ka niyan.
Nagsalita ka na. <laughs>
Nasayaw pati.
Na-speechless na po si Bombay. First time niyang makakita ng ganyang laruan.
Ay, ay.
Kausapin mo, Bay, nasalita. Oh. Napula na po si Bombay.
Imagine ko si Onyok kapag yaw na.
Hindi na po siya makapagsalita. Ayan, thank you po sa munting regalo nyo. Kaya para kay Baby Onyok at dun sa laruan. Ayun. Pag-uwi niya po dito, ibibigay po namin iyan.
Maraming salamat po. Dito po. May laruan na po ako.
Hindi yan sa'yo, be. Kay Onyok talaga yan.
<laughs>
Na-speechless si Bombay, oh.
Bay, kamukha mo, bay.
Nawalan siya ng ano, nawala siya ng...
Kamukha po ni Bombay.
Nagitla siya. Nang narinig niyang nagsasalita.
Lord.
Matatakot dyan si Onyok.
Yung mata niya po nakuha niya po sa mata.
<laughs> Ayan, itatago na muna po namin para pag umuwi siya dito.
Kambo! Look kaya! <laughs> Mata.
<laughs>
Ilayo niyo nga yung kay bibi ko.
Ayaw niya nga ano na. Ay, alisin mo na tak.
Takot si Kalbo. Kalbo, kalbo! Wala ka mo, pinamuris nindo.
Ano, ano.
Wala ka mo, <laughs> takot. Wala ka mo.
Ay, may luha talaga, may luha.
Ah, nagluluwa na pati oh.
<laughs> May luha po siya, takot po siya. Uy, luha. Ay, wow. Ano kaya ito? Ay, meron pa. Wow. <laughs> Wow.
Disappointed siya bigla pagkaka.
Wow. Meron pa talaga. <laughs> Meron pa talaga. Wow, talaga. Meron pa. Meron. <laughs> Oh, mukha mo. Dali. Kuha mo. Oh, kuha mo. Sige. Sige, kuha mo. Oh. Kuha mo, dali. Wow! Meron pa, dali. Kuha mo. Wow! Wow! Ay, ganda. Wala na. Ilap mo daw. Oh, wala na.
Ay, kasi yung gamit.
<laughs> Wala na. Wala na, be. Tinitingnan pa po niya. Oh, siya kay pag. Uy, chum.
Yung gamit siya.
Uy, wow, chicks.
Kalbo, kalbo! Kalbo! CJ, CJ, CJ!
Hala. Ano niya away niyo si Onyok?
Oh, niuuway niyo si Onyok. Oh. Oh.
CJ, CJ, CJ!
Diyan mo.
CJ, CJ, CJ! CJ! Kambo, kambo, kambo! Ulo ka! Mata.
Ay. Oh, yan, sige, tiklopin mo na yung damit mo. Yan, tiklop mo na.
Itong subago bagang pinahiling ko man sa imong kukunan ko ini. Gusto ko diyan ko i-ano sa luwas ta gulping mga aki o arpay, kinakarawatan nga na din yung mga aki, nadaraldal. Nagugustuhan yung mga aki, itong aki ni Gisa, tapos yung mga aki dyan ni ano, oh. Tapos itong may naaging darakulang ni taong matatanda, inarapot nga na ako kung saan daw ako kayo nakabakal. Baka mga barakal din, garong nagaraya, nagustuhan din, oh. Hindi ko man tinatao, pinapahiling-hiling ko lang sa inda ang ano ko. Porque pag nadaldal itong nadaya-daya ini, nagugustuhan ng mga aki ninda.
Huwag mong sirain yan ba? Hindi yan sa'yo.
Hindi ko man inaano, itong kapot ko man lang, oh, itong pinapahiling ko lang sa inda.